Dabarkads Miles Ocampo, shinout out si Kiko Estrada, ng live sa Eat Bulaga. Mga netizens, gustong makitang muli ang KiMi sa Eat Bulaga. Mapagbigyan kaya? Wala man si Kiko Estrada ngayong Miyerkules sa Eat Bulaga, ay talaga namang mababasa pa rin ang mga comments ng Team KiMi sa YouTube livestream ng Eat Bulaga. Na matatandaang, nitong Martes lang, April 2, 2024, ay talaga namang marami na lang sa atin ang nakapansin, na nakangiti na lang, habang pinapanood ang dalawa. Dahil talaga namang pinakilig ni Miles at Kiko ang mga manunood, at mga netizens. Dahil nga ito, sa hindi inaasahang napansin ng marami, na spark ng dalawa sa TV. Na napag-usapan na rin natin. Kaya naman, marami pa rin sa mga netizens ang nagko-comment ng KiMi. Pero, hindi nga inaasahan ng marami, dahil tumawid pa rin ngayong Miyerkules, April 3, 2024, ang kilig. Matapos kausapin ni Maine si Miles, at tanungin, kung wala ba itong gustong i-shout out. Kaya naman, ay shinout out nito ang mga Team KiMi, at Team MiKi. Na makikita pa ngang kinikilig na naman si Maine, matapos itong sabihin ni Miles. Maririnig pa nga si Tash dito, na muling napasigaw dahil sa kilig. Makikita pa ngang maging si Ryzza at kahit si Carren, ay tila kinikilig pa rin. Na tila tumawid nga ang kilig mula noong Martes, at umabot ngayong Miyerkules. Dahil dito, ay biro pa nga ni Miles, na paborito daw talaga nila ang Eat Bulaga. Dagdag pa nga nito, na kaya nga daw KiMi ang tawag sa kanila ni Kiko, ay dahil sa KiMi 5. Na makikita naman, ang nakakatawang naging reaksyon dito ni Miles, matapos niya itong sabihin. Pero, shinout out din naman niya ito, at sinabing, "Hello, shout out." Pero bigla nga itong kumanta, ng paborito nitong kantahin na Abeni Holiday, Este, Side to Side. Pero, bigla nga itong inawat ni Maine, at sinabing nanunood nga daw siya, kaya kumalma ito. Na marahil ay si Kiko ang tinutukoy dito ni Maine.
Uy, ano ka ba? Nanonood siya. Ha?
Sabay bati nga ulit nito ng hello.
Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Samantala, maririnig nang nagsalita dito si Mayor Jose, at sinabing, "Ayan ka na naman ha." Sabay tanong nga ni Miles dito na bakit na naman daw. Na dinagdag pa nga ni Mayor Jose, na, shout out, shout out ka pa dyan ha. Na matatandaang, tila ilang beses na rin namang binuko noon ni Mayor Jose, sa pabirong paraan. Patungkol sa kanilang dalawa ni Elijah, na matatandaang ayon sa isang interview, nitong March lang, na inaayos daw nila ang kanilang relasyon. At kung magwa-work man ito, si Miles at Elijah lang ang nakakaalam sa ngayon. Matatandaang, noong November 22, 2023, ay tila may pahiwatig na nga noon si Mayor Jose, na tila nagbabalik nga noon si Elijah. Matapos nitong sabihin kay Miles noon, na, sa mga ganitong panahon, huwag kang masyadong naniniwala ha. Sabay sagot naman ni Miles na, "Alam ko yun Mayor." At nadagdagan pa ito, dahil muli namang sinabi dito ni Mayor Jose na kumapit lang nga si Miles, at huwag maniwala sa mga lumalapit. At sa kaparehong araw pa rin, ay muli ngang may sinabi si Mayor dito, na tila si Miles pa rin ang tinutukoy, dahil kay Miles nga ito nakatingin. Kung saan sinabi nga dito ni Mayor Jose na, pag ayaw na iwasan na, di na pwedeng, na naputol na nga dito, dagdag pa nga ni Mayor dito na, pag naiwasan mo, huwag mo nang balik-balikan. At noong November 25, 2023 naman, ay may nabanggit naman dito si Mayor Jose kay Miles na tila tumutukoy pa rin nga sa nangyayari noon kay Miles at Elijah, matapos nga nitong sabihin na, sabi niya kung siya daw ang mamahalin mo, hindi siya kakatok sa pinto ng kondo mo. Na makikita pa ngang tila kinabahan si Miles dito matapos itong sabihin ni Mayor Jose. At noong February 13, 2024 naman, ay muli ngang pinagpawisan si Miles dito, matapos may ibuking si Mayor Jose, na dito pa nga lang ay pinayuhan na ni Mayor Jose si Miles, dahil marahil, sinusubukan na nilang ayusin ni Elijah ang relasyon nila noon. Kung saan sinabi nga ni Mayor Jose dito na, konting panunuyo konting pambobola, nagkakabalikan na yan. Pag nangako lang, ay di ko na uulitin to promise, I love you gaganon lang, tapos okay na ulit diba?
Na makikita pa ngang nakatingin si Mayor Jose kay Miles, kaya naman makikita ang nakakatawang reaksyon dito ni Miles. Samantala, balikan naman natin ang ating orihinal na topic, kung saan ay makikitang tila push na push nga si Maine at ang mga Dabarkads dito, na approved na approved naman sa mga netizens. Sa segment pa nga na Periphery, kung saan ay si Ate Gay ang guest player. Dito nga, ay sinabi ni Bossing, paborito nito ang kantang All My Life, na matatandaang, ito din ang kantang kinanta ni Kiko kay Miles, na nagpakilig nga sa mga manunood. Kaya naman, ay makikitang biglang tinuro ni Bossing dito si Miles, at sinabing paborito nga din ito ni Miles. Makikita pa ngang tila kinikilig nga si Bossing dito, habang sinasabing pakinggan ni Miles ang kanta. At bago nga mag-commercial ang Eat Bulaga sa segment na Periphery, ay may pahabol pa ngang sinabi dito si Maine, kung saan sinabi nitong muli na, "Miles shout out daw."
Miles, shout out daw!
Samantala, narito naman ang ilan sa mga comments sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, ngayong Miyerkules, April 3, 2024. Narito ang ilan sa kanila. Samantala, ano naman ang masasabi nyo patungkol dito?